Umaga pa lang, exercise na. Di na kailangan pumunta ng gym, dito pa lang. Tingnan mo yun, pansit lang kinakain, pero ano, sobrang lakas. Partida yan, pansit lang kinakain niya, no?
Ayan.
<laughs> Kaso Sabado, Linggo,
Alak.
Alak.
Ayan, pangkape.
Okay, doon sa kabila, dali. Yan.
<laughs> Ayun guys, panggulo lang yun.
<laughs>
Naghahanap pala yun ng ano, naghahanap ng kaswap. Suswap daw asawa niya eh. Ay, swap kayo ni Panal. Do!
Oo, oo.
Swap.
Ano, Panal? Payag ka?
Maghanap pa ako?
Ano? Magdadagdag ka?
Panal, oh.
Magdadagdag ka?
Ano, Panal? Dagdag ka, Panal, kasi Ay, hindi.
Ano? Lugi?
Kasi yung asawa niya,
Paano ka lugi? Nandun lahat sa kanya.
Asawa niya, may ATM na.
Oh, lahat sa kanya, lahat. Oh. Binili ko ng lahat.
May ATM na yon.
Oh, ano?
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 Dagdag ka na lang.
Dagdag ka na lang.
Siguro, 3.5.
Ayan.
Magdagdag ka ng 3.5.
Ito, oh, naipagpalit ng ano, oh, nakikipag-swap ng asawa, oh.
Ano?
Dagdag ka ng 3.5.
Mura lang.
Ano, deal na, dadalhin bukas.
Ano? Dadalhin ko bukas.
Ano, dadalhin bukas, pati mga damit nun.
Oo.
<laughs> Para i-deliver na lang yung doon. Diretso na lang sa bahay mo.